Hello everyone! Alam niyo na guys, ang pinaka malaking impact ngayon sa mundo natin, lalong-lalo na sa larangan ng social media. Alam mo ba kung bakit nanalo si Fyang? Dahil si Fyang ay isang social media influencer at marami na siyang followers, marami na siyang supporters, kaya yun ang malaking advantage para sa kanya upang manalo sa PBB. Kaya alam niyo na guys na kung gaano kalaki ang tulong ng social media sa mga tao. Alam niyo ba guys, kapag ikaw nagba-vlog at unti-unti kang nakilala ng mga tao sa social media, kahit hindi ka nila kaano-ano, at kapag ka nagustuhan ka nila, kahit ano pa man ang iyong ugali, ano pa man ang iyong itsura, kung ang mga tao ay talagang mapapamahal sa'yo, susuportahan at susuportahan ka pa rin talaga nila. At isa pa guys, ipagtatanggol ka talaga ng mga followers mo dun sa mga taong nanghuhusga o nang babash sa'yo. Kaya bukod dun, mataas yung tsansa mo na kumita ng kumita, lalong-lalo na kapag ka pinag-uusapan ka ng mga tao sa social media. Kasi once na maraming nag-uusap, maraming nag-i-engage dun sa videos mo, kahit nag-aaway-away na sila dun, <laughs> ang impact nun sa'yo. Kaya guys, ito na yung pagkakataon natin na gumawa na rin tayo ng paraan upang tayo ay makilala at kumita. Alam mo guys, sa larangan ng social media, walang mahirap, walang mayaman, walang maganda, walang pangit. Higit sa lahat, di kailangan na ikaw ay nakapagtapos ng pag-aaral. Kasi kahit hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, halimbawa, hindi ka nakakapasok ng trabaho ng maayos, hindi ka natatanggap sa mga malalaking kumpanya kasi hindi ka nakatapos ng pag-aaral, di ba? Pero sa social media, walang mga ganong requirements, guys. As long as marunong kang gumawa ng magandang content, magandang video, na kung saan ay makakakuha ng atensyon sa mga manonood, ay ang laki ng tsansa na ikaw ay umunlad. Sa umpisa lang talaga, napakahirap. Alam mo, tingnan mo nga si Fyang. Si Fyang, kahit kumita na siya, kahit marami na siyang followers, pero ang nag-uudyok sa kanya na pumasok sa PBB ay ang talagang ma-expose pa siya, yung exposure. Kasi alam naman natin na ang PBB ay reality show. Kaya talagang bawat galaw, bawat kilos ay may kamera. At take note, ang PBB ay nationwide. Mapapanood ng lahat ng tao sa buong mundo. 'Di ba? So, sikat na si Fyang, pero naisipan pa rin niya yun. Actually, wala na sa isip niya yung premyo, yung prize. Kasi ang gusto niya lang talaga din ay mas ma-expose pa siya, mas makilala pa siya ng mga tao, at mas talagang maipapakita pa niya kung ano siya. At ang talino din ni Fyang, alam niyo kung bakit? Gumawa talaga siya ng paraan sa loob ng Pinoy Big Brother, ng PBB, na ikakamarka ng mga tao. Kasi once kasi ang mga tao may makita sa'yo na isang bagay na ikaka-affect ng ibang tao, alam niya kasi na pag-uusapan at pag-uusapan yun. Kaya, may posible na yung mga ginagawa ni Fyang sa loob ng bahay ni Kuya ay sinasadya niya upang siya ay magkakaroon ng tatak sa isipan ng tao. Kahit alam niya kung ano yung magiging feedback noon. Kasi alam naman natin ng mga tao, mapanghusga. So, base dun sa mga nakikita or nasasabi niya, alam niya na mayroong feedback yun. So, ngayon, yung feedback na yun, yun yung mag-aakay or yun yung magiging stepping stone para siya ay lubos pang makilala. Kaya nga yung mga iba guys eh, yung mga ibang vlogger, kahit alam nilang ikakasira ng kanilang dignidad, ay talagang ginagawa pa talaga. Like for example, yung mukbang, 'di ba? Yung mukbang, maraming gumagawa ng mga mukbang na hindi nakaaya-aya. Yun lang ay magkakaroon lang sila ng tag dito, Ng exposure na sila ay pag-uusapan. Yun lang yung punto doon. Yun lang yung gusto nilang mangyari. Tapos once na makilala na sila, mag-explode na, talagang pag-uusapan na. So, hindi naman na nila ulit gagawin yun. Like for example din, yung mga iba, talagang gumagawa ng mga prank na alam nila na hindi maganda ang kalalabasan. Pero, ginagawa pa rin nila kasi alam nila na pag-uusapan at pag-uusapan ng mga tao yun. At yung mga iba guys, talagang yung iba pinagpapakita ng katawan, nagpapakita ng kung ano-ano. Yun ay para lang magkakaroon lang sila kahit isang video lang na tatatak sa isipan ng mga tao. Kasi once na kumalat ng kumalat yun, alam nila na yun na yung umpisa. Kahit alam mo kung ano yung magiging epekto dun sa pagkatao mo. Kasi alam naman natin talaga, may nagawa ka or may nagawa kang maganda or may nagawa kang hindi maganda sa tao. Mayroon at mayroon talagang sasabihin sa'yo yung mga tao na nakakakita o nakapanood sa'yo. Kaya nga dito sa larangan ng social media, dapat hindi ka magiging sensitive, hindi ka magiging matampuhin or talagang i-apply mo sa sarili mo, masasaktan ka talaga. Talagang kung hindi ka marunong mag-deadman ng mga negative, mga negativity, ikaw din yung maapektuhan. Kaya nga, kailangan magiging balanse ka. Huwag mo ring patulan yung mga tao na nanghuhusga sa'yo. Hayaan mo lang sila talaga. So, napakalaking bagay talaga ngayon ang social media sa buhay ng tao. Kasi ito din yung nag-aakay or ito din yung nagiging tulay para umunlad din yung buhay. Kaya nga naman guys, kahit gaano kahirap mag-umpisa as vlogger, wag na wag ka talagang susurrender kasi kapag sumuko ka, walang mangyari. Kaya alam mo, tingnan mo ako, magti 3 years, at 3 years na ako mahigit sa pagbablog, pero wala pa rin akong maraming views. Pero hindi pa rin ako sumuko. As long as may kunti naman na akong kita, may kunti na akong kinikita, pero napakahirap, napakahirap, pero hindi pa rin ako susuko kasi alam nyo guys, kung marunong ka talagang magtiyaga, mayroon ka talagang mapapala. Kaya tingnan mo si Fyang, di ba? Sobrang sikat na siya, marami na siyang kinita. Pero naghahanap pa talaga siya ng paraan upang mas lubos pa siyang makilala at mas lubos pa siyang makakahakot ng mga supporters, mga followers, mga viewers.
Para mas aangat pa siya. Napakatalino ng bata ninyo. Kahit man lang sinabi ng mga tao na hindi maganda yung mga pinapakita niya, yung asal niya, pero alam niya kasi kung paano laruin yung mga manunood. Yun yung nagiging malaking impact sa mga tao, 'di ba? Kaya tayo, mga small YouTubers, small vloggers, small creators, wag na wag tayong susuko. Tuloy lang talaga, upload lang ng upload, sipag-sipag lang talaga. Yun lang yung kailangan natin upang tayo ay umunlad din sa buhay. Kaya para sa iyo, Fyang, congratulations. At dun sa mga Big Four, mayroon at mayroon na rin yung mga kalalagyan, mayroon na rin yung mga future. Kaya congratulations sa inyo, girls. God bless and good luck.